Nasa linya na ng ating telepono si Vice Congressman Erwin Tulfo. Kong, good morning.
Hi, good morning, uh, Bay Aljo. Thank you for uh, calling me again uh, ngayong umaga.
Ayan na.
At uh, dito tayo ngayon sa Congress.
Kong. Mm-hmm.
Patuloy itong pagdinig ng uh, Committee of the Whole para dito sa Charter Change, yung tinatawag na Resolution of Both Houses number seven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang naririnig sa background ay itong si uh, dating Senador uh, Gregorio Gringo Honasan.
Mm-hmm.
Siya ang uh, uh, speaker ngayon o resource person na nakasalang, uh, Bay Aljo.
Mm-hmm. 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 So, uh, ito na talaga uh, ang uh, pinag-uusapan dyan na uh, kung uh, ito ba'y magbotohan ng uh, sabay-sabay o uh, uh, separately ang botohan yan. Kong, tama ho ba?
Wala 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 pang wala pa tayo sa punto na yan, Bay Aljo.
Wala pa?
Uh, yan ay pag-uusapan pag nag-meeting na, nagkita na yung both houses, uh, kung ito ba ay separately or voting jointly para dito sa pagbabago ng saligang batas natin, Bay Aljo.
Hmm. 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 Oh, yun sa economic provisions. Uh, may iba tayo, Kong.
Exactly.
Ngayong buwan, di ba, dapat simulan na ang pinalaking grocery discount para sa mga senior citizen at persons with disabilities? Ah, uh, implemented ay one hundred twenty-five pesos, tama, per week o five hundred pesos per month uh, para sa senior citizens discount, Kong?
Oo, yan, yan ang yan yan ang napag-usapan nung noong uh, kahapon na mag-meeting ang Ways and Means Committee sa pangunguna nga ni Congressman Joey Salceda na yan ay uh, maaring i-implement na, na sabihan na tayo ng mga tiga D T I towards end of the month.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ngayon ito ay nakapublish, pinapublish pa lamang sa mga uh, gazette ng uh, ng uh, D T I.
Aha.
So after that uh, publication ay pwede na itong simulan.
Mm.
Pero siyempre kailangan pa rin pumirma yung iba't ibang ahensya, yung task force.
Mm. Mm.
Kasama dyan ang Department of Energy, ang Department of Agriculture, at saka ang uh, Department of uh, the, the Trade and Industry.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kong, uh, mensahe mo na lang, Kong. Baka meron ka bang uh, gagawin diyang uh, importanteng trabaho sa Congress?
Ah, ito, ta, inaayos natin at nilalakad natin kahapon na pag-usapan yung uh, hinihiling natin actually with the, with the prodding na rin at the request ni ni uh, Congressman Yedda Romualdez ng Tingog na gawing libre na kahit once a year ang mammogram sa lahat ng female na miyembro or uh, ika nga uh, beneficiary ng miyembro ng PhilHealth, mga babae edad eighteen na magkaroon ng libreng mammography once a year para lang masiguro, or ultrasound para masiguro, kasi itong uh, it, kasi itong uh, uh, PhilHealth ah, ay uh, itong uh, sakit na breast cancer ay uh, nasa panlima na na causes of death ng mga Pilipino, lalo na ang mga kababaihan natin.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
At pang, pangatlo yan So kailangan nating masawata yan through ika nga early detection.
Okay. Okay, maganda yan, Kong.
Maraming salamat, Bay Aljo.
Sige, Kong.
Okay. Magandang umaga.
Alright, uh, see you soon, Kong. Uh, si uh, by Congressman Erwin Tulfo na busy lang po ha, dyan po sa House of Representatives. Makakasama din natin siya.